Ah, malagi kay Kuan Loy.
Luto tayo, mga kaibigan, ng adobo. Yan. Ayan po.
GoPro mo lagi yan.
Yan po kung gaano kasarap yan. Panoorin niyo po. Ayan. Mekos-mekos na yan, mga insan.
Mikos mikos.
Sarap niya, no? Oh, pampabata. Ito po yung ulam ay pampabata. Sus, kasarap niyan. Aba. Are po ay retouch na po, are. Pero masarap yan, aba. Oh, tingnan nyo naman. Masarap, are, tapos pasasarapin pa natin lalo. Yung paiigahin natin. Yan oh, sarap niyan. Aba. Oh.
Ben, kain Ben.
Woo. Mekos, mekos na yan, insan! Sarap, oh. Ah. Yan yung mga ulam. Oh. Diba? Sabi ng kasama ko, ito yung ulam na hindi na kailangan irespeto. Talagang pag sinabi lapang, lapang yan. Oh.
Kain. Dwayne.
Sarap yan, mga kaibigan.
Wow, putang ina yung ginagawa mo dyan.
Sarap niya, mga kaibigan. Kasalukuyan na pong paluto yan. Siyempre, halu-haluin natin ang kaunti para smooth. Mekos, mekos na, insan. Yan. Sarap niya, mga kaibigan. Oh, pampabata yan, men. Pampabata, mga kaibigan. Diyos ko po. Yan, yan, yan. Mamma mia! Kung gaano kasarap yan. Iyan na po yung finished product, mga kaibigan. Ang sarap niyan. Ako. Malapit na po, mga kaibigan. Malapit na maluto. Iyan oh, mekos-mekos na tayo, mga insan. Pampabata yan oh. Diyos ko po, Mariano, kain ko garapon. Medyo tostahin lang natin. Pwede na yan. Baboy, baboy, baboy. Sarap yan, mga kaibigan. Yan na po, mga kaibigan, ating finished product na pinatuyo na adobo. Ayan. Pinatuyo, parang prito na nang nangyari. Pero masarap yan, mga kaibigan. Sarap oh. Oh. Alisan natin ng mantika. Masama sa kalusugan kasi yung mantika. So dyan na po nagtatapos ang ating vlog, mga kaibigan. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe my YouTube channel. Yan. At hit na rin po ng notification bell para update ka po sa lahat ng aking mga video. Salamat! Bye-bye!